Ito na ang resulta ng after two long hours ng ating tripa or yung tuwalya ng baka. Siyempre sa low heat lang yan ha. Huwag niyong bibiglayin ng apoy. Ayan, siguradong napakalambot na niyan. Imagine two hours siyang nakasalang sa low heat. Mahinang apoy. O, arat na. Kain na tayo. O, ayan, kain na tayo. Ganito ang nilalagay niyan, Parmigiano, para mas lalong sumarap. Pero kung wala kang Parmigiano, okay lang yan ha, pwede rin yan. Ito ang portion ni Fabio. Ang katumbas niyan, siyempre tinapay. Ito naman ang portion ko. At siyempre, hindi mawawala yung ating gulay na mga tira-tira. Ayan ang tinapay ni Fabio. Pakita mo nga yung tinapay mo, Fabio. Falla vedere il pane. Ayan. Anterno. Tinapay. Halina, kumain na tayo. Ito ang aking gulay na tira-tira. Ininit ko na lang yan. Goods na goods yan ha. Masarap. Ito na ang ating tripa. Malambot na malambot yan. Tuwalya ng baka. Pag binibili yan sa supermarket, malinis na yan. Pre-cook. Pero kahit pre-cook na siya, luluto mo pa rin siya ng two hours or more than two hours para siguradong malambot na malambot. Malinis na siya sa supermarket ha, at saka nakakat na. Meron din mga buo-buo pa, yung magandang um, gawing uh, kare-kare. Mmm. Siyempre, yung aking gulay, hindi mawawala. Ay, ang sarap. Masarap ngayon magkakain ng ganito dahil malamig na dito sa Italy. Mm. Very, very, very malambot. Kasi pag hindi man niluto ng more than two hours, mahirap nguyain. Matigas siyang lutuin. Kaya ayan. Mm. I hope guys nagustuhan niyo. Keep on watching. Salamat. Bye. Mm, ayun si Fabio, nakain na rin siya. Yan din yung niluto ko. Oh, favorite niya yan. Requested niya yan eh. Mm. Ang ginagamit niya is tinapay. Hindi kasi kami nagkakanin. Oh, tignan mo, sarap. Nanggigigil sa sarap. <laughs> Okay guys, bye for now. <laughs> Ciao. <laughs> Sarap na sarap siya. <laughs>